Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ay naimbitahan si Pastor Winlove, kilala bilang Tata Sebio, mula sa malayong isla sa Cebu. Sa kwento ni Tata, taong 1992, sa edad na 10 taon, nagtungo ang mga Christian sa kanilang lugar at nagsagawa ng missionary kaya napabilang siya rito. Bilang isang bata na taga-isla na bibihirang makapakinig at makaharap ang mga taga-ibang lugar, ay tumatak aniya sa kanya ang bawat salitang binigkas sa kanila ng mga panahon na iyon. Taong 1994 na malipat naman sila sa Maynila kung saan nagtatrabaho ang kanyang ama. Pero nang nawala ng trabaho ang kanyang ama ay nag-umpisa na raw gumulo ang kanilang buhay. Dagdag pa niya na sila ay nasa lugar ng mga squatter at ang mga nakakahalubilo niya ay hindi maganda ang naging impluwensya sa kanyang buhay at pagkatao. At dahil wala na rin anya silang napapakinggan at napupuntahan na simbahan upang makapakinig ng mga salita ng Diyos, ay doon na niya natutunan sa mga barkada ang paninigarilyo at paggamit ng bawal na gamot. Subalit magaling anya talaga ang Diyos dahil ginamit ng Panginoon ang pangungulit sa kanya ng kanyang nakatatandang kapatid upang dumalo sa selebrasyon ng anibersaryo ng simbahan na kinaaaniban nito. At dahil mahirap ang kanilang buhay at hindi nakakatikim ng mga masasarap na pagkain ay napapayag siya ng kanyang kapatid. Dumalo siya kasama ang kanyang mga kabarkada, hindi upang makiisa, kundi para makatikim ng masasarap na mga handang pagkain. Pero dahil naroon na sila ay hindi na rin sila nakaiwas na makapakinig ng mensahe ng Panginoon mula sa isang pastor doon kung saan sa kanyang pakiramdam ay siya ang kinakausap nito. Hanggang sa ilang saglit na sila ay nakagugol ng pakikisalamuha at pagdarasal ay hindi na niya napigilan ang kausapin mula sa kanyang isipan ang Panginoon at naramdaman niya anya ang pagbagsak ng kanyang luha at nasabi niyang sawang-sawa na siya sa kanyang buhay at nais na niyang magbago. Sanhi ng mga salita ng Diyos ay nagkaroon siya ng pag-asa.
Nagkaroon ako ng double life doon. Kasi sa lugar na meron kami squatter, napakahirap magbago.
Naimbitahan rin at dumalo si Tata sa isang youth camp pero hinahanap-hanap niya pa rin noon ang nakasanayang bisyo. Sa gitna ng napakaraming struggle na kanyang pinagdaanan, dumating ang pagkakataon na siya ay dinala na ng kanyang ina sa rehabilitation center. At sa kanyang pagmiministry ay palagi niyang binabahagi sa mga kabataan ang kanyang naging buhay noon at pinapayuhan na kung mahal nila ang kanilang buhay ay piliin nila ang mga sinasamahan.
Una po, wala talaga imposible kay Lord. Naalala ko pa dati, sabi ko sa sarili ko, imposible ako magbago. Kilala ko sarili ko eh.
Pero sa paglipas ng panahon, nagising na lang ako na parang panaginip lahat na nangyari sa akin. So doon ako na-encourage na talaga wala imposible kay Lord.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.